Sa bawat kanto, sa bawat komunidad, may mga kwentong hindi natin agad nakikita. Mga kwentong puno ng pangarap, ngunit hinahadlangan ng isang suliraning hindi pa rin natatapos, ang kahirapan. Ang kahirapan ay hindi lamang kakulangan sa pera. Ito ay kakulangan sa oportunidad, edukasyon, trabaho at pag-asa. Sa Pilipinas, milyon-milyon ang patuloy na nakikipaglaban araw-araw para lamang mabuhay. Bakit ito mahalagang pag-usapan? Mahalagang pag-uusapan ang kahirapan dahil ito ang ugat ng maraming problema: malnutrisyon, krimen, kawalan ng edukasyon at sakit. Kung hindi ito tutugunan, isang buong henerasyon ang maaaring maipit sa siklo nito. Maraming dahilan kung bakit patuloy ang kahirapan: kakulangan ng trabaho, mababang sahod, mataas na presyo ng bilihin, hindi pantay na distribusyon ng yaman, sakuna at kalamidad, kakulangan sa edukasyon. Ang epekto nito ay matindi. Nagugutom ang maraming pamilya, tumataas ang dropout rate, at marami ang napipilitang pumasok sa mapanganib na trabaho. Ayon sa pinakahuling datos, milyon-milyong Pilipino ang nabubuhay sa ilalim ng poverty line. Sa maraming lugar sa bansa, may mga batang hindi nakakapasok sa paaralan dahil sa gastusin. May mga pamilyang kumakain lamang ng isang beses sa isang araw. Sa mga komunidad, madalas makikita ang mga batang nagbebenta, nagbubuhat at nagtatrabaho para makatulong sa pamilya. Halimbawa ng tunay na mukha ng kahirapan. Bilang isang kabataan, naniniwala akong ang kahirapan ay hindi dapat ikahiya. Isa itong katotohanang dapat harapin, unawain at pagkaisahan. Hindi kasalanan ng mahihirap na sila ay naghihirap. Ang kasalanan ay ang kawalan ng sapat at oportunidad. Para sa akin, ang kahirapan ay hindi lamang problema ng iilang tao. Ito ay responsibilidad nating lahat. Sa lipunang kung saan palagi tayong tumitingala sa iba, madalas nating nakakalimutan ang mga nasa ibaba. Kung tunay tayong nagnanais ng pagbabago, dapat magsimula tayo sa pagkilala at pagrespeto sa dignidad ng bawat Pilipino. Ano ang maaaring gawin ng pamahalaan, lipunan at kabataan? May magagawa ang bawat sektor. Para sa pamahalaan, mas maraming trabaho at livelihood programs, makatarungang sahod, accessible na edukasyon, serbisyong pangkalusugan para sa lahat. Para sa kabataan, pag-aaral ng mabuti, pagsali sa volunteer activities, paggamit ng social media para magpahayag ng adbokasiya, pagpapalaganap ng malasakit at empatiya. Para sa lipunan, pagtulong sa local businesses, community feeding at donation drives, at pagtulong sa mga N G O.
Ang kahirapan ay hindi katapusan ng kwento. Ito ay panimula ng laban. At sa laban na ito, kailangan ang bawat boses, bawat kamay, bawat puso. Sa huli, ang tanong, ano ang kaya mong gawin upang makatulong? Hindi sapat ang pagtingin. Hindi sapat ang awa. Ang kailangan ay pagkilos at sama-sama. Kaya nating baguhin ang kwento.